Yan guys, good morning. Bali dito tayo sa laot. Magma-micro tayo guys. Subukan mo natin to yung maliit na pain natin. Yan, thirty grams. Try natin to. Mababaw lang naman yung spot na to. Mga thirty meters lang rin to. Patrolling-trolling tayo pero wala tayo nadali. So ngayon subukan natin sa micro. Nakaraan kasi kinagatan tayo pero dunit. Subukan mo natin dito sa mababaw kung mayroon dito. Bago tayo magpa punta sa malalim. Sabagay palaot naman yung kuha natin guys, palalim yung ating anod. Subukan lang natin ito maliit na jig na to kung kagatin dito. Kagatin lang natin eh. Oras natin kuha na. Yan ay yan, eight forty-three ng umaga. Subok ulit, subok. Ilang araw na tayong nagtatry magmugkan micro pero wala, makunat yung kagatan. Subukan na naman natin ngayon. Mabagal maglubog. Sayad na guys. Try natin to. Tigas yung drag natin. <clears throat> Sana may madali. Kaya ayaw kagatin to, palitan natin ang pamain. Gamit tayo ng forty grams. Yung medyo malapad yung katawan. Medyo maagos oh. Layo na yung kuha natin. Gamit tayo medyo maybe. Gamit tayo ng Berking. Ginagamit natin dati sa deep sea. Medyo lumalim na. Nasa one hundred na yung lalim. O ayan, mag one hundred ten. Kuha natin, one hundred grams yung pamain natin. Mahaba siya guys. Single hook lang. Ibabaw lang nilagay ko. Buka natin dito. Biglang lumalim na eh. Hindi na kaya ng ultralight.
Yung rod natin, balik to guys. Yan o, may dugtong. Yan, dugtungan natin. Palpak pa pagkadugtong. Ang pangit. <laughs> Sana hindi mabali pagkagatan tayo ng malaki. Kahuli na rin ito nakaraan kan eh. Ng ang tawag dito, yellowfin tuna. Ito rin ginamit natin. Yung rod na to. Luma na kasi to guys, yung rod na to. Uh, bali lang ito ng kwan pag laot namin. Inagatan tayo guys. Peace on. Ah. Hinablot. Ah. Sana yung madali natin. Malaki. Ah. Sana hindi mabali yung rod natin. Grabe lakas. Ah. Thank you Lord. Nakapakagat din. Ang gandang isda to. Uy. Tigas. Pag-uri lang natin siya. Parang talaki ito ka. Sumama na. Lakas. Kaya ito. Thank you Lord. Bigay mo lang. Ang talakitok nga. Ang laki-laki to. Sana. Ang tigas. Yun na. Pag-uri na natin siya. Ay, may dugtong tong rod natin. Nagabasyo yung kuha natin. Reel. Tama-tama, nagpalit tayo ng setup. Kaya yung kuha natin to, wala na. Laki to guys.
Palya na yung kuha natin. Reel natin. Lakas. Nagalagitik yung kuha natin, reel. Luma na talaga. Nabugbog na kasi ito guys sa kuwan. Pating-pating natin nakaraan. Malakas siya. Amberjack to. Ah, grabe. Lakas. Kunin natin kasi thirty L B lang tong line ko. Malaki. Amberjack. Thank you Lord. Nagbigyan mo rin. Aray. Wala na. Mapagod rin yan siya. Huwag lang natin madaliin. Malaki-laki to guys. Kaya ruby ito. Malalim na tayo guys. Yung one hundred plus na. Hanggang one twenty na tayo. O one thirty ganun. Alalay lang. Natin siyang pipirsahin. Ngalay din ah. Dugtong yung rod natin. Malaki. Hindi ito hila ng ganito kung hindi malaki to. <clears throat> Ayun ko ruby.
Tagal ng pagod eh. Ah, pagod na tayo. Yung isda malakas pa. Lalay lang brad. Huwag natin i-bend masyado yung kuha natin. Eh, lipatan sa kabila. Natin masyado i-bend yung ating rod kay dugtungan na ito. Tingin ko ruby. Lakas eh. Hila talaga. Tigas. Grabe. Kung yung rod natin na isa yun, ayos sana. Kaya ating mapirsa, maliit yung rod natin eh. Pero malaki rin to guys. Sa limang kilo tumata pahigit. Lambot kasi yung rod natin. Ang liit pa ng line natin, thirty L B lang. Tapos yung reel natin nagaloko, naga, naga, nagapalya. Lumalagutok. Kaya napipirsa. Kaya hindi ko na to siya ginagamit guys sa deep sea. Merking na to. Grabe, nakakawawa talaga dati to. Ang dami ng pating na nga to guys. six thousand series lang kasi to. Napirsa siya na napirsa. Kaya yung pipe feeling ko ito, parang lumambot yung ganito niya. You know, mga palya na yung kanya gear. Hindi na siya pwede pirsahin.
Parang talakitok. Pero hindi. Tagal na pagod. Parang ruby siya guys. Hindi ko kasi nakita kung anong lalim tayo. Basta kanina pagsilip ko nasa one hundred na. one hundred ten na lalim. Ilang yugyug pa lang naman natin ito. Parang nakakalimang yugyug pa lang tayo. Kumagat. Inop ko lang yung camera. Ay, sabi ko sayang yung memory natin. Baka wala ring mag-strike. Wala, mayroon. Mahaba to guys yung pamain ko. Manipis siya na mahaba. Tapos yung hook natin pala kuan. Gawa ni Master Salt Incorporated. Tuhog assist hook. Yung ating line na to, uh, Icer line. Ah, kuan. Yusuri. Japan breed. thirty L B. Tapos yung braided ko, ay yung leader ko kuan. sixty L B na shock leader. Tapos ito yung Bearking natin, yung luma. Old but gold. <laughs> Yan na guys, umangat na. Color na to guys. Wala na tayong gancho. Kamain lang natin. Hawakan na natin si buntot. Uy, huwag ka na umila. Dito ka na sa ibabaw eh. Yun na. Sumasama na siya. Pag lumayo to, ruby ito. Lumayo na yun. Parang doon siya angat sa unahan eh. Ruby snapper to. Oh, lumambot na. Oops. Bigat eh. Bah, pirsa pa siya. Ah, amberjack. Lumikot siya ng gusto dito. Oh. Hanggang ibabaw talaga lumilikot siya. Anong maganda yung tama nito? Layo na niya doon oh. Palutang na siya. Doon na sa unahan. Anong isda kaya to? Hanggang ibabaw magalaw. Ay, ang laki guys, ruby. Ruby snapper guys. Grabe ka mamaw. Ay hindi, amberjack. Amberjack guys na malaki. Yun oh. Amberjack nga. Power. Dali tayo guys, amberjack. Lakas yung gancho natin nandun. Ah. Kunin natin to sabi. Kan, hasangan. Yun, ayos. Power. Laki guys. Ha, yan oh. Amberjack nga. Sa pulo, dalawa. Oh, hindi nga masyado bumaon yung kuha natin kasi hindi ko nga nayugyug kay baka mabali. Dali natin. Amberjack guys, malaki.
Around kwan sa five or six kilos ganun. Mamaw. Ah, laki. Yun oh. Amberjack. Ang laki na dali natin guys. Ito. Amberjack. Around five kilos or six. Yan oh. Ew. Fish on. Mamaw. <laughs> Huli sa kuha natin. Sa light jigging sit up. Ah. Yan guys, drop tayo ulit. Bali ito pala yung ginamit ko pamain, no? Yan. Mahaba siya. Yan oh. So single hook lang. Tapos yung hook natin. Tapos yung hook natin customized ni Kuan. Uh, Salting that beach. Si kay si Ryan. Tuhog assist hook. Nakatuhog na ng isa. <laughs> So drop again, siyempre. Baka may iba pang mapakagat tayo. Okay. Ayos, thank you Lord. Sa blessing. Nalad natin siya mga nine twenty. Malaki-laki. Nasa limang kiluhin guys. Baka nga sobra yan eh. Parang size, mga ganun. Okay. Uy. Uy. Sus, tumanggal guys. Natanggal yung kuha natin. Sira. <laughs> Nasira yung kuha natin. Tumanggal yung spring. Ay, yung kuwan. Pasaway. Eh, palit tayo guys. Palit. Ay. Yan guys. Grabe, natagalan tayo. Tingnan nyo nangyari sa reel natin, no. Natanggal pala yung kuha niya dito. Yung lock. Yung bolt. Yun dyan, no. Yan, yun dyan. Bunot, nahulog dun sa limasin. Pasaway. So ito, gamitin natin. Kaya tayo ulit, nag-abante ako, binalikan ko yung may kumagat banda. Ito gamit natin ngayon, no? Yung pandipsi natin. Malaki lang yung line nito. Uh, thirty, uh, forty-five. Kasi yung leader natin one hundred yan. Hmm, subok. Mubante ako dito sa medyo mababaw, ninety meters. ninety, eighty, ganun. Hatot na yan. Buti hindi tayo kinagatan bago nasira yung reel natin. Eh, kung masakit na, kung may isda pa tayo, yari talaga. Maobliga talaga tayo guys sa mano-mano hila. Buti talaga siyam-siyam. Susubukan natin buti, dala natin itong malaki natin. Malaki kasi ang kunin to, braided line. forty-five. Yung isa thirty lang yun. Tapos malaki rin yung kuwan nito, pandipsi kasi talaga natin to. Palitan lang natin ng bolt yun. Yung kuwan, nahulog din yung bolt niya sa silong ng kuwan, bangka. Ilang kapan. Parang lost thread na kasi yung guys. Para, parang kasi nung paglinis ko yan, parang na lost thread siya. Lost thread yung bolt. Or yung kabitan ng bolt ang na lost thread.
Yun. Uy, sayang. Strike guys. Oh, kinagat. <laughs> Hindi tinamaan. Ayos ah. Kumakagat dito ah. Wala kasi kasi sok sa ilalim eh. Hindi ko na nilagyan kasi sabit ba. Ay light nga lang ang target kanina. Kinagat. Nakagatin niya ulit. Is on guys. Kumagat. Kumagat. Medyo maliit lang to. Uy, lakas din. Lakas din pala. Aroy, pigtal. Hey. Pigtal guys. Sayang. Hey. Diyos ko Lord, sayang naman. Pumigtal. Hindi napuruhan. Sayang ba? Iba naman yan. Uy, mayad na. Uy, isda. Isda guys. Isda ba to? Oh, wala. Ano yun? Sumayad. Samantalang kulay pink naman yung palatandaan ko. Ay, sumayad na talaga. Sayang. Nahila na pala kanina. Grabe guys. <laughs> Unhook pa talaga. Hey, okay na. Unhook. Ay. Ano ba yan? Ano guys? Dali, kumagat. <laughs> May umistrike. Lapu-lapu siguro to. Hindi na gumalaw. May katigasan din. Bababaw ako guys. Nasa seventy na lang ako. Walang kumagat na doon sa kwan. Kaya ito.
Lapu-lapu siguro to guys. Di na gumalaw eh. Lapu-lapu nga. Malaki. Yun oh, laki. Laking grouper guys. Yan, dali natin. Huh, power. Yan oh. Grouper. Magat sa one hundred grams natin ang pain. one hundred grams ba to? O, parang one hundred nga. Or one twenty. Dito sila sa mababaw banda. Sa seventy tayo eh. Hariya ulit. Ay, nakadagdag din. Awa ng Diyos. So, yung mga strike kanina, yun ang pinanghinayangan ko eh. Malalaki. Alam, wala tayong magawa. Sadyang ganun. Swertihan lang talaga sa pangangawil. Pag para sa'yo, para sa'yo talaga. Pag hindi, kahit sa paanong paraan, mawawala talaga yan. Pag hindi para sa'yo, ang isda. Kaya ikot tong kuha natin, rod. Dropping na. Guys, uwi na tayo guys. Ah, uh, tanghali na, kuha na oh. two thirty-nine na ng tanghali. Uwi na tayo, baka abutan tayo ng kuwan, ng ibas. Yun, nagpahila-hila ako, baka makadali tayo mapauwi. Uwi na tayo. Gutom na rin, tanghali na. Wala na masyadong kumagat, wala tayong na pakagat. Ang huling kagat sa atin, lapu-lapu, wala na nasundan. Yung goods na rin, kahit paano may malaki tayo, yun oh. So yun, update lang mamaya mga idol sa huli natin, pakita natin ulit sa tabi. Maga, maaaring magatulak pa tayo ngayon kay Ibas. Yun guys, dito na tayo sa tabi. Uh, pahinga na tayo. Grabing nilaan natin ng guys, Ibas. Buti na lang medyo may tubig pa. So, pero babaw yan guys, so yan oh, babaw lang. So yun, uh, goods din yung lakad natin guys, kahit paano eh. Nakadilinsya rin tayo ng pang ulam-ulam natin. Kung may mag-amot, di kayo makabinta pa tayo. So update lang tayo guys sa huli natin ngayong araw na to. Mali yan po ang ating nahuling malaki. Yan. Laki yan guys, around kung siguro five kilos or six. So laki rin siya guys. Timbangin natin mamaya itong guys, may timbangan doon sa bahay. Kasi ito yung isa, yung pangalawang huli natin. Laki rin to, mga kalahating kilo siguro. Yan.
Ito lang huli natin. Dalawa lang. So, goods na yun. Eh, kahit paano, naka yari pa rin tayo. Eh, nakaraan nga, buklo tayo eh. So, kaya goods na lakad natin ngayon. So, sayang lang yung isang strike yung pangalawa. Laki-laki sana yung guys, kaya lang wala na ano. Alam mo paano nangyari doon na ah, biglang nakawala, hindi siguro napuruhan. So, pero ayos pa rin, eh, kahit paano, biyahan tayo. So, ayun po. Marami pong salamat sa inyo pong patuloy na panonood at pagsubaybay sa ating mga fishing vlog, at hanggang sa susunod po. Kita-kits pa tayo sa dating, sa mga darating pa nating fishing vlog. Ingat po ang lahat. God bless us all. Fish on. Bye bye. Yeah, guys, yung huli natin. Ito. Umabot siya ng six niyap. Yan o, pero minus yan ng one fourth. Bale mga six na lang siguro. Ayun, laki oh.
Wala mang ano yan, tungtungan.
Good size din.
May kaya nga.
Amber Jack. Okay.